Ay po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video mga idol, magluluto ako ng ginisang dilis. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Maglagay na tayo ng mantika sa kawali. Iprito po natin yung dilis na tuyo. Eto, okay na to. Hanguin na natin.
Kuya, twenty-two anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito.
Maggisa na po tayo.
Paalam
Ilagay na po natin yung bawang,
lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila.
yung sibuyas natin,
Balang araw sisikat rin ako. Abangan na lang sa periodiko.
at yung kamatis.
Cecilia ko, aking mahal. Pagdasal mo ako sa may kapal. Hindi kita
Ilalagay ko na po dito yung aking pinritong dilis. I-mix-mix lang po natin.
tuwirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa pintuan.
Timplan po natin ng asin. Siyempre, black pepper powder.
Ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan.
Lagyan natin ng dalawang kutsarang suka.
Paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam,
Lagyan natin ng tatlong pirasong siling green para may anghang yung ating tuyong dilis na ginisa.
Eto na po, luto na po yung aking ginisang dilis sa kamatis. So ilipat na po natin sa isang lalagyan dahil ginugutom na po ako. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.
Sige hot, ang lalakbayin ko'y malayo pa.